Batangueña ako, at dini ho sa amin sa Batangas, kapag ika'y nadapa, we don't say, "Tumayo ka."
We say, "Pagsaulaga naman nere, laking-laki ng matay saan ga naman nakamulaga."
Batangueña ako, at dini ho sa amin sa Batangas, we don't say, "Pakiabot naman ng ulam." We say, "Ang malayo'y abot-abot, ang malapit nama'y abot-abot." Batangueña ako, at dini ho sa amin sa Batangas, we don't say, "Wala na akong pera." We say, "Ay sus ko po, Rude, bahite na naman." Batangueña ako, at dini ho sa amin sa Batangas, kapag garneng inuubo, <coughs> we don't say, "Ang hirap ng inuubo."
We say, "Pag sa hirap ng garneng inuubo ah, kainaman na ay mauutas."
Batangueña ako, at dini ho sa amin sa Batangas, we don't say, "Tumingala ka para makita mo." We say, "Ika'y tumingala nang makita mo, pag hindi mo pa nakita, ay makikita mo." Batangueña ako, at dini ho sa amin sa Batangas, we don't say, "Punasan mo ang sipon niyan, tumutulo na." We say, "Punas-punasin naman ang uhog niyan, ay sagkayatan na eh." Batangueña ako, at dini ho sa amin sa Batangas, we don't say, "Ang arte naman, di naman maganda." We say, "Arteng-arte, pagkakasama namang babae." Batangueña ako, at dini ho sa amin sa Batangas, we don't say, "Ayaw na kitang kausapin, ang kulit mo naman."
We say, "Ah, ay ayaw na kitang kalipon, ang pagkaligalig mo naman."